Hello mga Caps! Good morning! Samahan niyo po ako ngayon sa pamamasada ko. Enjoy lang po kayo sa panonood. Tagal pa akong hindi naka-upload ng aking video sa pamamasada, kaya samahan niyo ako ngayon mga Caps, ha? Sa mga hindi pa nakasubscribe dyan, mag-subscribe naman kayo. <laughs> Paki-bell na lang po, bell all, para updated kayo sa mga bagong video ko po. Meron naman tayong mga religious song kung gusto niyo makinig ng religious. So, yan po ang panoorin niyo. <laughs> Kung ayaw niyo yun sa pamamasada ko na video. Yan lang po. Sige ha, mga Caps, samahan niyo ako. Okay. Let's go na tayo mga Caps. Yan po, palabas na tayo sa gate. Ayan tayo sa service road ng Sipa. Ngayon po, sa araw na ito mga Caps, meron lang akong ikukwento sa inyo, ha? Actually talaga mga Caps, hindi ko naman talaga hilig yung ganito eh. Drive sa sa tricycle. Marami din ako Trabaho mga kaps, hindi lang yung mamasada ng tricycle. Kaso, katulad kasi naming mga Seventh-day Adventist, kailangan maghanap kami o talaga sa amin mga magsasamba ng araw na Sabat. Kasi bawal sa amin yung nagtatrabaho ng araw ng Sabado. Kasi buong araw talaga na bawal kaming magtatrabaho, gagawa. So kailangan mo maghanap talaga ng paraan na hindi ka makapagtrabaho ng araw ng Sabado. Kasi karamihan ngayon, ang trabaho talaga ngayon ay ang pahinga ay araw ng Linggo. So sa amin, araw ng Sabado, hindi mo pwede na ipilit yun sa may-ari ng sa tinatrabahuan mo o mga manager, kasi sila ay ano lang din sila, dumidepende lang din sila sa ano ng may-ari ng negosyo. Yan yung ano mga kap. So nung ano pa, hindi pa masyado, or sabihin natin na nagtrabaho ako sa Gensan, kasi huminto ako magka-college mga kaps kasi walang support. Mahirap lang po yung pamilya namin, kaya ganito ang nangyari. Huminto ako sa college. Ngayon, trabaho ako. Doon ko na ano talaga nalaman, or doon ko Makikita ngayon kung ano yung stand ka ba, yung stand talaga ba? Yung stand mo sa pananampalataya mo. Kasi kahit anong kuwan mga Kaps, hindi talaga ako ano eh. Hindi ako magtrabaho mga Kaps. Sabihin mo yan na Friday ng gabi, hindi ako magtrabaho niyan. Eh, Friday ng gabi, Sabat na sa amin. Kaya ayun. Nakatapos na mga paliwanag sa mga team manager mo sa opisina, no? <laughs> Hawak sa inyo. Kausapin mo talaga sila. Pero kung agency ka, kausapin mo. Hindi talaga pwede sa araw ng Sabado. Kasi nga, banal yan, banal na Panginoon. So, yan, makausap mo yun. Doon matis yung faith mo mga Kaps. Yung ating pananampalataya mo sa Panginoon, dyan matitest. Pag ikaw ay magtrabaho na. Hindi ko naman na ano, kasi ano yan, mag-stand talaga ako mga Kaps, hindi ako magtrabaho. Kahit hindi nila ako pasukin, ano, tanggalin pa yan, hindi talaga ako. Mga Kaps. Okay naman yung mga team leader ko, kinausap nila yung ano namin, boss namin, na yun, tuwing Sabado, wala kaming pasok. Saka ano yan, na-try ko na yan nung high school pa ako mga Kaps. Kasi wala nga kaming pasok ng araw ng Sabado. Kaya nung nag-join na ako as a mga ano, CAT o si ano, CAT, yung high school kasi kami, may training kami ng CAT, candidate for ano, para maging ano ba, sundalo. So Yun nga, time na yun, eh, nakastan naman. Dalawa lang kaming Adventist doon. Yung pit namin, yun yung Sabado ang dalawa lang kami kasama ko. Stand kami mga kaps. Hindi talaga kami mati ng formation. Kasi yung commandant namin sa city, mayroong formation na inano niya tuwing linggo magte-training. Ano. Hindi kami nag-attend no, kasama ko na Adventist ng formation. Hanggang sa ginawa nila, linggo na lang ang formation namin. Kasi pag linggo naman kasi, may mga ibang religion ay mass lang yan sila eh. Pagkatapos ng mass nila, pwede na sila pupunta sa mga gawain nila. Sa Adventism kasi mga kaps, bawal talaga yun. So, mga ganyan na gawain. Pag araw ng Sabat talaga, dapat Panginoon lang talaga na kapokus mga kaps. Wala nang iba. Yun. Hanggang pagdating ko dito sa Manila, ganun pa rin. Pagtrabaho mo, kaya minsan naisip ko, pumili ng magiging kurso. Ang kurso ko na napili, trabaho. Ay, sabi ko, gwardiya na lang kaya ako. Kasi sa gwardiya mga kaps, eh, yung kasama mo, sabihan mo lang na i-duty ka niya. Tapos, ano lang din, ano mo rin siya, gantihan mo rin siya, hindi, dutyhan mo rin yung araw na nag-duty siya.
Imbes na 12 hours ang duty mo, magiging 24 hours ka na kasi siya naman, magpahinga naman siya ng isang araw. Kasi sa gwardiya mga kaps, wala talagang pahinga dyan, walang diok-diok sa gwardiya. Pero nakita ko na pwede ng ganun. Ang kaso, eh, hindi na yari yung mga ganun. Kasi yung gwardiya na kapilitan mo, eh ayaw. Ayaw makipagpalitan sa'yo. Ayaw dumiretso. Kaya siya, meron siyang mga lakad na gagawin. So, nangyari, di maiiwan mo yung pwesto na pinagdutyhan mo. Kaya minsan, hindi ako nagtatagal sa mga kaps, sa trabaho ko na pagka gwardiya. Kasi nga, yun sa nangyari. Ayun, hindi ko maano, dutyhan dahil nga araw ng Sabado. Hindi naman ako active sa church dati mga kaps. Kaso, yun kasi ang nakagalian ko. Na dapat pag araw ng Sabado talaga ay huwag kang gumawa ng mga anumang gawain, lalo na kung sa pangkabuhayan.
Alam mo yung Megason?
Yes po. So yun nga ang nangyari mga kaps. Nag-isip na naman ako ng ibang trabaho na fit sa pananampalataya ko. Kasi ayoko talaga yung ano, yung ano ba? Hindi sa araw ng Sabado.
Ito po yung trabaho na araw na ito. So, nag-apply ako sa Messenger. Then, pumayag naman yung may-ari na tuwing Sabado, hindi ako papasok. Ngayon, okay naman ang labasan. Tumagal din ako ng ilang taon sa trabaho na yon. Ang iniisip ko naman kasi, naging active na ako sa church. Ang gusto ko, kasi may simba kami na Miyerkules ng gabi may simba. Saka Friday na gabi may simba. Isip ako ngayon kasi yung trabaho ko na messenger, hindi ako makasimba. May liha kami may binibigay sa akin. Kailangan maubos ko kay may pinadala sa iyo na 100 piraso. Kailangan ubusin mo. So, maubos ko yun mga kaps, kaso yung oras ko, ubos rin. Abutin ka ng ilang oras. Minsan, buong araw nandun ka sa field. Kaya minsan nakakauwi ako 11 na mga kaps, minsan 10 o'clock ng gabi. So, nag-isip na naman ako ng ibang yung fit talaga, fit sa pananampalataya na hindi ka makalabag. So, isip ko mag-tricycle ako mga kaps. Kasi pag sa tricycle, sarili mo yung oras eh.
Sarili mong oras pag magta-tricycle ka. So, ginawa namin ng asawa ko, bumili kami ng tricycle. At yun nga, tuwing gabi, makapagsamba ka ng Miyerkules saka Friday. At sa umaga naman, sa Saturday, sasimba ka rin kasi sarili yung oras. Kaya, ito, naging tricycle driver ako mga paps. <laughs> Pero minsan, nag-iisip naman ako ng ano, kasi wala, lalo na ngayon, pandemic, hindi sapat mga paps kasi nung magka-pandemic ay humina yung kitaan sa pangmasada. Ang laki ng binawas ng kita namin. Simula sa 2K, naging ano na lang, 500. Swerte na lang maka 1K mga paps. So, nag-isip naman ako ngayon. Maganda na gagawin para patuloy na makasuporta ba. Ano pa, active ako sa church ngayon. Ano na rin magamit sa pag-share ng gospel sa so ito nga, buti nga naging active rin ako sa social media. Kompleto ako, mayroon akong Instagram, WhatsApp, Twitter, Facebook. So dahil naging ano ako dyan, active ako. So sabi ko, try ko rin sa YouTube, kapag-share naman sa YouTube na gospel. So, pati TikTok mga paps, pinasok ko pero iba po yung ano natin sa TikTok. Sinishare po natin doon ay mga kanta, religious song, at saka mga message. Minsan may funny naman, katawanan, pero ang ano talaga, nakapokus tayo mga paps sa religious song, saka sa message ng Panginoon, mga prayer. So, ngayon, Itong YouTube ko ay patuloy pa rin ang ano natin. Ginagawa ko naman ngayon dito ay naghahanap ako ng paraan kung paano ko mai-deliver ng maayos yung message yung para sa Panginoon mga Paps. Lalo na po yung tinitirhan ko, eh, napakaliit yung kwarto. Pag nag-video ka doon mga Paps, makikita mo yung mga sinampay, kung ano-ano na lang mga kalat. Tapos napakaingay kasi madami kami sa yung kwarto ay ginawa pang mga kwarto-kwarto, kaya ang dami namin doon mga Paps. Kaya maingay pag doon ka gumagawa ka ng ano mo, video na ipopost. Minsan pang binabala ko pag nakauwi ako doon sa probinsya namin, sa papa ko, pinapauwi na ako doon. Baka doon pa siguro ako makapokus sa pag-share ng gospel talaga. Gusto kong umpisahan yung pag-share sa yung story, Bible story, mga karanasan nila ni Adam and Eve, ni Noah, ni Solomon, ni Samson, and Delilah. Yan ang inaano ko ngayon mga Paps. Salamat. 50 po. Ito yung ano natin mga Paps, mga ginagawang plano. Ano rin yan, tapos rin natin yan mga Paps. Okay. Uy, Ito na pala tayo mga Kaps sa pilahan natin. <laughs> Kikita na natin yung mga buhaya. <laughs> Ayan, mga buhaya mga Kaps. <laughs> Pero mga kasamahan pa rin natin yan. Ano, gusto lang nila talaga ano, kumita ng malaki, kaya ganun ginagawa nila. Hindi natin yan sila Okay, andito na po tayo sa pilahan mga Kaps. So, pila-pila muna tayo dito. Sige mga Kaps ha, patayin ko muna yung ano natin, camera.